Tag-diyes. Tapos pag makakapili ka ng limang piraso, may pre. Alam nyo ba kung sino ang pre? Ako na lang ang pre.
<laughs> Pre na lang daw siya, guys.
Ako na lang ang pre, guys.
Ah, sa limang piraso, halagang singkwenta pesos, may pre ka pang tagalinis. Oh.
Kung magiinom kay tagalinis sa suka.
<laughs> Mm, ayan, ang aming mga paninda.
Ay, hayop.
Ang mga sarado pa, oh.
Ano luto niyan?
Prito.
Masarado pa ang aming katabi. Ayan sila nagbubukas na, oh. Oh.
Hindi ako nakain ng ano.
Maaga pa lang. Tingnan nyo naman ang pinagsayawan ng mga tao kagabi, oh. Ayan, dyan sila nagsayawan. Piyesta. Kapiestahan kagabi din, eh. Oh. Ang daming kalat nila, oh. Punong-puno ng mga ka, anong naglalasing kagabi.
Halos madagana na kami, guys, ng mga lasing dahil wala kaming dingding.
Mm-mm. Wala kaming dingding. Kami nauupuan na sa muka ng mga nadaan at kami nakatulog.
Nay, pahingi ako isang pamuyot.
Ang ganda pa ng tanawin, oh.
Ano bunsog?
Ilan pang YouTube?
Kabila, tapos ito naman sa kabila ay hindi daw sila nagkapinta ng...
Maisi pa ito.
Isa-isang kilo?
Mm. Ala, alokin naman yung ating paninda dyan at ang mabinta.
Hello, guys.
O hindi na, may bigas ka pa. Hindi daw nagabinta ng isa-isang kilo.
Sa halagang wala na kami bigas.
Wala na kami bigas, ate.
Ah, papakin ko itong isda.
Ah, pagkasya, ah, pagkasyahin na namin yung bahaw namin. Ganyan kami katipid.
Hindi na kami, hindi na nga kami mag-asaing.
<laughs> Ganyan kami kakuripot. At nainaisip namin ay may mga obligasyon sa mga anak ay sayang.
Oh, dito ko toto! Dito ko toto din ko. Ikaw, hindi ko alam
Uh.
Sobrang pagtitipid ng mga nanay.
Sa may
Diyos ko po. Ay, Diyos ko po.
tindahan doon.
Nadamay na tuloy.
<laughs> Wag mo, wag mo sarilinin.
Diyos ko Ginoo.
Diyos ko natin.
Ginoo ko po.
Eh.
Kung ay
Ay, Ginoo.
Mm.
Ayun guys, kami ay uuwi na rin maya-maya.
ikaw na.
Wala nang ano.
Lipas na ang piyesta dito. Pero mamayang gabi, may sayawan pa rin daw dito guys. Hindi na namin yun hihintayin at kami uuwi na.
Saan? Ayaw na. Ang alin?
Pagdating naman namin, namin ng bayan guys, pagkukupra naman ang aming
Isang kilo lang gusto.
Mm, mm.
haharapin.
At ano ay?
Ayan. Yan ang buhay ng mga single parent. Lahat na lang ay...
Oh, ano pa, ano pa?
<laughs>
<laughs> Ano pa?
Napakaswerte nga pag nakakuha sila ng asawa dito.
<laughs>
Napakaswerte nila.
Lahat ng hanap buhay na pwedeng gawin, pinapasok na namin para lang mabuhay ang aming mga chikiting, mga junakis namin.
Ah, ano pa, ano pa? <laughs> Ano pa?
<laughs> Ano pa pang YouTube na yan? Ang haba na.
<laughs>
Tag-jess na lang. <laughs> Tag-jess.
Ayan daw, tag-jess. <laughs> Butas ang medyas.
Yung medyas na butas.
Tag-jess na lang ako. Tag-jess. O, sinong bibili?
<laughs>
Tag-jess na lang.
Tag sa tag-jess. Oh, pero mo, tag sampu na lang. Bagsak presyo na kami ngayon.
Ay! Yung kasi, sipingan mo, Lina. Ang sabi mo, ayan, tagis lang isa.
Ay, ayan. Tingnan nyo guys, oh.
twenty na silang dalawa.
Kag kagabi ay lasing na lasing yung mga yan. Ayan, nakatulog na. Kanina marami yan dyan. Ngayon, isa na lang siya.
<laughs> Nagising na.
Natulog at naging.
Nakatulog na lang sa playa.
Mm-mm. Nakatulog na lamang sila sa eh, ah, grabing inuman dito kagabi. Ganito pala dito pag piyesta.
Tambak ang nagainom. Sayawang sayawan. Ah, nakakatuwa din ang manood ng sayawan. Kasi pagkatapos niyan sumayaw, ayan, oh. Napagod na, nalasing na, ayan, tulog.
Martes, ito, saan mo kinuha? Sa